Welcome to my YouTube channel, twenty Wills T V. Alright guys, good morning, good morning sa ating lahat, no? Nandito tayo sa bintana ng mga manok, araw ng Sabado. Ah, shoutout pala sa mga gwardiya dyan na nanonood sa akin, no? Sa B D O, Banco de Oro ng Balibago Branch. Idol, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Ah, siya nga pala, no, maulan ngayon. Kaya walang ganong mga manok. Pero magano tayo kahit konti lang. Let's go! So, broodcock na lang daw to, one K. one K. Dito, two five. two five to guys. Yellow legged. Dito sa gold, white gold, one eight. two thousand eight hundred.
White chocolate.
White choco. Mga basa yung manok dahil umuulan. Maulan guys, oh. Masama ang panahon. Ayo. Magkano yan?
Tara mo. Ay, minsan masati mamumos, tang six months siya pa.
Dalawang libo. Dalawang libo.
Alay pang tayo ngamat kaya.
Dalawang libo guys. Ilang, ilang buwan na yan?
Pero pa tang seven months na, minsan ma...
Six, six months.
Pati niya ngamat, bungko niya.
Magkano mo binibenta to, boss?
two five, boss.
two five. two five guys, oh. Full stag na yan, boss?
Start pala. Nine months.
Ah, nine months. Nine months. Maulan ng panahon guys. Walang mga manok.
Yan, magandang balanggas na. Magandang ito, pambantay dito eh. Two five. Two five tayo, hindi ka na lugi dyan.
Dalawang libo guys. Oh. two five daw to guys. two five din. Maraming dala sila, boss. Kahit umuulan, mayroon silang dala. two five, mga bullstag. Ito, dalawang libo. Okay. two five din to guys. two five. So, two five din.
two five lang to guys, two five. two five to guys, two five din. Halos two five dala nila boss. Alright guys, to mga bata pa. Kaso wala yung may-ari. Andun sumisilong sila guys, sumisilong magkakapatid to. Oh. Wala yung may-ari guys. Mga stag. Maulan ang panahon. Walang ganong manok.
Pero yung mas buri dito.
Nabili na yan dito guys, dalawa. two five. two five isa yung nabili dito, yung palito natira. Ito yung natira dalawa.
Ganyan lang ang magbenta.
Limang libo.
Pinrin ko lang rin nila.
five thousand daw to mga idol.
Ay pare, sino Brian?
Limang libo daw to mga idol, no? Ayan na, bumuhos na yung malakas na ulan. Wala nang ganong tao, wala nang tao guys. Oh, kunti na lang. Si Uya na. But guys, bye bye. Maraming maraming salamat. Yung ulan, walang ganong tao, walang ganong seller. Bye.